Tayo mong logo na boss, no?
Ha?
Logo ba?
Pagkatapos kong tahiin yung jersey mga galon ay dumiretso na ko dito sa Artcourt Printing House. Pero bago yan maprintahan, gagawa muna kami ng layout para sa design ng ating print. Shoutout lang natin ang may-ari ng Artcourt Printing House, si Boss Andy. Kaya tara na mga galon, let's go! Nadya kamawata na.
Ito tayo mong logo na boss, no? Logo ba?
Saan?
Ang Agalon sa Agalons TV.
Asa ibabaw?
Hindi nga sunod na. Kami ba?
Ah.
Lingin rin nindot, no? Sa kita yung mga sticker. Gawa ng kwadrado. Kasi tubang na boss.
Kani may atubang.
Oh, tubang ay. Dire dire dapita, no? Abot na yung Las Vegas, boss. Las Vegas man dalon, boss. Oh, kung ano relax ako ni kagan. Kaya.
Iya tingan usa to.
Oh, nasa likod ra, likod.
Oh, likod.
Ah, URI ra, boss. Yuri.
Yo.
Ya, space C dayon nga capital. Awe. 4. Ay, ito tuldok niya tulo niya si Crispin. Na jersey na to.
Beras na.
Oh, black ra.
Rain, rain, rain. Rain, rain, go. Ay, ano? Ano? Dili ko matumba na.
At yun nga mga galon, nasave na ni Boss Andy sa files niya ang design ng ating Agalons jersey. Thank you for watching mga galon. Nadya kamawata na.
Ulit siya.